Isa, dalawa, tatlo.
Ito ang huling biyahe na halos hindi ko na makakalimutan. Ang mga karanasang iyon ay parang mga bangungot. Ibinabalik ko sa aking isipan ang mga detalye ng gabing iyon. Isang simpleng biyahe pauwi. Ngunit sa isang iglap, naging saksi ako sa kababalaghan. Gabi ito, mga ten forty p m. Karaniwan akong sumasakay sa huling biyahe mula sa Recto Station papuntang Santolan. Hindi ko alam kung bakit pero parang may kakaibang pakiramdam ako sa gabing yun. Pagdating ko sa platform ng Recto, napansin ko agad na kakaunti lang ang mga taong naghihintay ng tren. Limang tao lang kami na nakatayo doon. Nag-aabang. Laging may mga pasahero ang huling biyahe ng tren. Kaya't nagtaka ako kung bakit kakaunti kami naghihintay ngayon. May mga pagkakataon na maraming pasahero, pero parang may kakaiba sa gabing ito. Hindi ko alam kung may iba bang dahilan, pero sa kakaunti ng tao sa platform, pakiramdam ko ay ako lang ang nandyan. Hindi ko pa masyadong pinansin iyon at naghintay na lang ako. Habang tinitingnan ko ang paligid, wala rin akong nakitang gwardya. Minsan, may mga nakatambay na gwardya sa platform, pero ngayon, wala. Naisip ko na baka nandoon lang sila sa kanilang opisina. O kaya naman ay umalis na rin. O baka wala lang talaga. Hindi ko alam kung anong pakiramdam ko, pero tila may kakaibang enerhiya sa lugar na iyon. Maya-maya, dumating na ang tren. Naglakad ako patungo sa loob ng isang bagon. At tulad ng karaniwan, nagsimula na ang mga pinto na magsara. Ang mga pasahero, hiwa-hiwalay. May mga sumakay sa ibang mga bagon, ngunit ako sa isang sulok ng tren, mag-isa. Hindi ko naman pinansin ang pakiramdam ko na kakaiba. Kaya't naupo ako sa isang upuan at naglabas ng cellphone para madistract ang sarili ko. Tiningnan ko ang mga notifications, nag-scroll sa mga posts, at pinilit kalimutan ang anumang kaba na nararamdaman ko. Pero hindi ko rin maiwasan na ramdamin na parang may kakaibang nangyayari. Pansin ko na ang ilaw sa loob ng tren ay biglang namatay at kumidlat. Tumama sa aking katawan ang malamig na hangin mula sa aircon na bigla rin huminto. Napansin ko na parang umiinit na ang loob ng tren. Baka may problema lang, sabi ko sa sarili ko at nagpatuloy na mag-scroll sa aking cellphone.
Hindi ko pa alam na magiging iba ang gabing yon. Habang tinitingnan ko ang mga city lights mula sa bintana, nang tinitingnan ko ang labas ng tren, napansin ko na hindi tumigil ang tren sa Legarda Station para mag-pick up ng pasahero. Bakit hindi tayo tumigil? Tanong ko sa sarili ko. Tumingin ako sa paligid. Tumingin sa ibang pasahero. Nakita ko rin na natataranta ang iba. Mabilis na tumaas ang kaba sa aking dibdib. Habang ang tren ay patuloy na tumatakbo, hindi kami nakaramdam ng kahit anong paghinto. Nalampasan na namin ang Gilmore Station. Hindi pa rin humihinto ang tren at pansin namin na lalong bumibilis ang takbo nito. Pumunta ako sa pinakaunang bagon at nagmasid. Nang sumilip ako sa harapan, nakita ko ang isang tanawin na hindi ko inaasahan. Ang driver ng tren, nahimatay. Wala siyang buhay, walang malay, walang kibo. Tumilapon sa aking isipan ang isang tanong na hindi ko kayang sagutin. Sino na ang magpapatakbo ng tren? Bigla ko na lang naramdaman ang pagkalito. Ang aking katawan ay nanigas. Gusto kong magtanong kung anong nangyayari. Ngunit ang lahat ng ito ay tila nagiging malabo. Naiisip ko na sa dulo nito ay sasalpok kami at sasabog. Tumingin ako sa ibang pasahero. Di mapinta ang mukha nilang lahat sa takot. Wala na akong ibang nagawa kundi manalangin ng taimtim. At doon, nagising ako. Nakaupo sa tren ng L R T. Kaharap ang maraming tao na nakatayo sa harap ko. Mga galing sa trabaho. Bigla ko nalaman na ang lahat ng ito ay isang panaginip lang. Ang mga pagsubok sa aking isipan, ang mga kakaibang pakiramdam, ang takot, ang galit, lahat ng yon ay naglahong parang isang bula.